Maraming napalusong sa baha nang manalasa ang habagat at bagyong Carina noong Hulyo. Ilang linggo nga makalipas nito, ganito na ang eksena sa National Kidney Transplant Institute of the Philippines o NKTI. Ang kanilang gym, nilatagan na rin ng hospital bed dahil sa dami ng nagka-leptospirosis. Sa pinakahuling tala ng Department of Health mula Enero hanggang nitong August 3, aabot na sa higit 2,000 kaso ng leptospirosis ang naitala sa buong bansa. Hindi pa raw dyan kasama ang mga tinamaan ng sakit noong nanalasa ang Carina Enhanced Habagat sa bansa.
This does not yet include what we are observing in our hospitals because remember that Carina and enhanced southwest monsoon only hit around July 24. Ngayon, yung mga nakikita natin na dagdag na kaso sa hospital, papasok yan after 1 to 2 weeks. Pero meron tayong awareness of the magnitude of the problem.
Karamihan ng nagka-leptospirosis, nagkaroon na rin ng problema sa kidney at kailangang magpa-dialysis. Kaya sa mga kidney treatment center sila agad pumupunta. Paliwanag ng health expert, leptospira ang tawag sa bakterya na dumadapo sa mga daga. At dahil madalas na sa kanal sila naglulungga, ang dala nitong sakit kumakalat kapag may pagbaha.
No, lalo ngayon na tag-ulan, na-expose ang mga tao kapag ka sila ay yung kanilang mga paa na itutubog nila sa mga tubig baha na mayroong ihi ng mga infected animals. So hindi lang naman talaga sa rodents or sa mga daga. Pwede din sa mga livestock natin, sa mga cows, sa mga pigs, sa mga horses, sa mga sheep, sa mga aso, sa mga pusa.
Hindi agad nararamdaman ang sintomas ng leptospirosis, kaya mabuti raw bantayan ang sarili lalo kung napalusong sa baha.
In 2 to 30 days, pwede makaranas ang pasyente ng wide range of symptoms. Pwede magkaroon ng lagnat, pananakit ng ulo, pag-chills, man lamang, pwede rin na magkaroon ng mga body aches, pagsusuka, at yung ayaw natin ay yung naninilaw yung mga balat ninyo, nagkakaroon din ng pagkakaroon ng pamumula ng mata, pananakit ng tiyan, pagdadiarrhea, and rashes.
Ang problema, may ibang nag-e-enjoy sa pag-swimming sa baha. Kaya ang Department of Health inihihirit sa mga lokal na gobyerno na magpatupad ng ordinansa na ipagbawal ang pagligo sa baha. Makikipag-ugnayan daw sila hindi lang sa Metro Manila Council kundi maging sa Department of Education.
So ang naging panukala ni SecTed is baka kailangan na ating paigtingin yung kaalaman ng ating mga kababayan simula sa mga bata. Kaya gusto niyang kausapin ang Department of Education, si Secretary Angara, para pag-usapan natin yung curriculum.
Ang mga nakakaranas ng sintomas maaring tumawag sa lepto referral lines ng DOH para matulungan ang pasyente kung saang ospital sila pwedeng pumunta. Ngayong tag-ulan, uso ang mga sakit, kaya kung may nararamdaman, lagi agad agapan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Hindi biro ang buhay para sa mga kapatid nating kulang ang kamay o paa. Kaya taong 2021, kasagsagan ng pandemya, naisip ng grupong ito ng BS Computer Engineering students mula Rizal ang bumuo ng robotic prosthetics para sa kanilang thesis pagtungtong ng third year bilang kontribusyon sa academe at sa mga kapatid nating amputee.
Nakita namin during that time, no, nung pandemic po kasi sobrang hirap gumalaw. Kaya naisip namin, parang bigla po namin naisip na how much more po yung mga taong may mga challenges po, no? Especially sa limbs nila, sa dexterity.
Aminado naman ang grupo na hindi sila ang unang gumawa nito sa buong mundo. Pero ang kaibahan daw ng robotic prosthetics nila ay ang abot-kayang presyo.
Ang design po namin is para sa mga below elbow na putol kamay hanggang dito. They compare po sa mga marketplace po sa mga international, around mga nasa 500 to 500,000 to 1 million yung presyo nun. So, nag-come up nga po kami para gawing affordable yung mga prosthetic hand.
Ang estimated na gastusin nila sa modelong ito ay nasa 30,000 pataas lang at napamura nila yan sa pamamagitan ng 3D printing. Nasa 5 action gestures na rin ang kayang gawin nito tulad ng close, open, point, tip at cook. At ang ikinaganda pa, maaari itong i-customize depende sa kung ano ang kailangan ng kliyente. Nakokontrol kasi ang robotic prosthetic na ito gamit ang muscles. Naging matrabaho man ang proseso ng pagbuo at pag-generate ng codes para sa software nito, sulit daw ang pagod nila. Nasungkit naman nito ang Best Thesis Recognition sa batch nila sa STI College Ortigas Cainta. Ngayon, may kanya-kanya ng trabaho ang grupo sa industriya ng software at systems. Pero plano raw nilang balikan ang thesis output na ito at mas pagandahin pa upang makapag-abot kamay ng tulong.
Sana magkaroon din po ng yung parang mga courses na related po doon. Yung kunyari po sa machine learning kasi umusbong na rin po yun. Support din po para kasi syempre nakaka-motivate po na magawa ng something na kagaya nung sa amin kung meron pong motivation from others kasi nakaka-boost po talaga yun ng confidence po namin at saka yung drive po.
Sa tulong ng edukasyon at innovation, tunay ngang hindi imposible ang makapagpabago ng buhay ng iba. Oportunidad at puso lang ang kailangan. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Meet Gen Z Maria Charmaine Glorioso o Maine. Year 2001 baby siya, pero ang kanyang pormahan, stuck pa rin sa 90s.
Ever since I was a kid po, yung mga cartoons na pinapanood namin ng mga kapatid and mga pinsan ko is from the 90s. Kahit hindi ako 90s baby, ayun, parang malaking influence talaga yun.
Para maisakatuparan ang kanyang old school OOTD, naging suki siya ng mga ukay-ukay at lumang shopping centers. Achieve na achieve naman ang 90s look at affordable pa. Kwento ni Maine, noong college siya nagsimula sa kanyang hobby na pangongolekta ng 90s memorabilia. Mula posters, cassette tapes, mga laruan at marami pa, kumpleto si Maine yan. Sino ba naman daw kasi ang hindi mahahawa kung ang daddy mismo niya ang biggest influence niya?
Parang hanggang ngayon, maluma-luma pa rin siya, <laughs> gano'n.
Nanonood pa rin siya ng mga movies nung 90s, tas mga, ano, nakikinig pa rin siya sa radio, as in. Actually, namana ko tong pagbabandana sa kanya.
Bukod sa kanyang dad, may nililook up din siyang 90s fashion icon.
Si Jolina Magdangal. Eh, siya talaga, in terms of fashion, yun, yung mga kikay-kikay, ano niya, burloloy, ganun. And then, next ay si Nika Valencia.
At sa sobrang pagiging fangirl nga niya, pinakamahal na koleksyon niya na raw ang pinaghirapan niyang Jolina doll.
Nag-ipunan ko po kasi talaga yun. Siguro ano lang, 3.5 kasi may nag-offer lang po sa akin tapos sabi ko po, pwede ano, parang reserve ko na, pag-ipunan ko muna. Ayun, napunta naman siya sa akin.
Kahit sa TikTok account niya, aakalain mo nasa 90s ka talaga. Pero syempre, hindi mawawala ang bashers.
Actually, yung mga superior na mga batang 90s din talaga. Like, hindi mo naman naabutan yan. Ba't mo ginagawa yan? Hindi mo naman danas. Ganun.
Pero sagot niya lang sa mga ito,
Masama po bang umappreciate? Huwag kayo mahiyang mag ilang inner child nyo. Don't mind what other people might say. Kasi sarili mo naman yan. It's your happiness naman.
Di ba nga, walang basagan ng trip. So do what makes you happy, basta't walang natatapakang tao. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.